Yun, so what's up mga kano? Uh, today is February thirteen, opening ni Brogang dito sa isang branch niya dito sa Tuguegarao sa Carig Sur. So sobrang lapit sa pwesto namin sa Seaside. So check natin kung maabangan natin siya. Kasama daw niya si Idol Masato. So tara, let's go!
Mga kano, so bali, hindi naman to, uh, parang hindi siya vlog, parang mga compilations lang ng mga video na naganap this past few weeks kasi medyo busy-busy. So, kinompile ko lang and then gusto ko lang share sa inyo kung ano yung mga naganap. Uh, yun nga, gusto ko rin kayo invite sa aming munting negosyo dun sa Carig Sur. Uh, kapartner ko si Kuya E J dun. Bali, Seaside Car Wash and Restaurant. O, malapit lang siya sa three F Moto Brogang Shop. So, meron din sa clip naka-add ang opening ng Brogang Shop sa Tuguegarao. At mga ibang clips na nagpa-practice kami mag-car wash and then kung paano namin inayos yung pwesto, mga ganun. So, i-share ko na lang sa inyo. So, sana magustuhan nyo and syempre, i-share ko din sa inyo na dumating ng ating Google AdSense pin. So, yeah, sa mga bago lang pala sa channel ko, please do like, comment, and subscribe. And yeah, enjoy the vid. Let's go.
Yun, so what's up mga kano? Uh, today is February thirteen, opening ni Brogang dito sa isang branch niya dito sa Tuguegarao sa Carig Sur. So sobrang lapit sa pwesto namin sa Seaside. So check natin kung maabangan natin siya. Kasama daw niya si Idol Masato. So tara, let's go!
eight hundred.
So ito na, naglilipat na tayo ng gamit uh, papunta sa pwesto sa seaside, seaside ng Buwan. So ito ang current situation namin, wala kaming pick up na gamit eh. So isusolte ko yung gamit. Yan. Say hi, Budoy! <laughs> Yan. Sige ka dyan muna. Ayan, nasa, nasa loob yung <laughs> Nice, Ben. <laughs> So ayan, kailangan namin pagkasyain lahat yan kasi hindi pick up gamit namin. So, peace out, abang-abang, seaside ng Buwan. Woo! Yeah. Soon to open, seaside. Oh.
Alright. Yan mga kano, so sineset up na namin para alam namin kung gaano kakalabasan sa soft opening. So bali ganito ang setup natin paggabi. Yun. Talaga naman. So, let's go. Yung? Ah, karga mo nga mga tubig yan, oh. Baka magkulang tubig ko. Baka magkulang yung tubig pambanlaw.
Kargaan mo na nga! Hindi ka pa! Gago! Huwag niyo patalunin yung belt niya. Ha? Dapat hindi mapatalon yung belt niya.
So, ayan mga kano, nag, ah, nagpa-practice na kami ng mga boys kung paano ba yung proper na paggamit ng mga products namin. Siyempre, pakita natin yung product natin, R.
Trim Detailer.
Yan. Ito yung detailer ng Automoto Care. At Budoy! Anong ginagamit mo, Budoy? Ang Platinum X ng Automoto Care. So, yun nga. Siyempre, uh, since reseller naman na ako, puro Automoto Care na yung gamit namin at kahit yung sabon namin, Automoto Care din. So, ilang days na lang mag-open na din kasi ang Seaside Car Wash. Car Wash. So, ayan, to the practice na kami. So, dito yung mga gamit namin. Uh, hindi pa naka-fix yan. I mean, hindi pa talaga nakalagay sa mismong proper place nila. Pero ito, syempre gusto namin pulido kayo gumawa. Kaya, todo practice kami ngayon. Siguro kahit bukas din. So, let's go. Peace. So, yan mga kanoo. Ito, ito ang ating workhorse. Ito ang lagi nating service. So, in-applyan natin yan ng Trim Detailer and Platinum X. So, marahil nagtatanong kayo, gabi na nag-ooperate pa rin kami. Pero, ganyan sabi ko, practice to kanina. Pero yes, hanggang gabi po kami nag-ooperate. And ang pinakamaganda dyan, uh, meron kaming eatery dito sa, dito lang din, sa Pesto. So, habang inaantay nyo, uh, pwede kayong kumain. Uh, or kung gabi na, kung gusto nyo pumitik ng alak, meron din kami niyan. Siyempre, sagot namin kayo. Uh, we value our customers. So ito din, may ina-apply pa tayong aerox dito. Ayan. Ito ang ano namin. Yan si Budoy. Best bufferist namin yan. So, yan. Peace. So, yan mga kano, at long last, dumating na rin ang ating Google AdSense at yan dalawa. Sabay silang dumating. So, yung isa na lang inopen ko. Yung isa parang i-display na lang natin yan, parang trophy natin. And so, ang tagal din natin inantayan, mga eight months yata. Hindi ko sure, basta lagpas ng six months na inantay ito. So yan, tuloy-tuloy lang natin. Yeah, let's go!